Kuya, hindi ka nga pala ng boyfriend ko.
Oh. Oh, kuya.
Kaya, ikaw na bahala dyan.
Ikaw na bahala dyan.
Kuya, huwag mo ano.
Magandang
Ano ba trabaho mo, tol?
Si Chris yan.
magandang hapon muna pala.
Kuya ko.
Kuya namin yan.
Kuya.
Wala na yung tatay namin.
Hindi. Oh, patay na yung tatay namin.
Yan ang tumatakbong magulang at ano namin.
Ba't nagbe-bless?
Magandang hapon po. Magandang hapon naman.
Ano ba trabaho mo?
Janitor po ako.
Labas na kami ng
Janitor?
S M.
N B I?
Actually,
Sa dami ng sa dami ng mapipili mo, janitor pa.
Ba? Eh kuya naman, ang pag-ibig hindi pinipili. Yan ang mahalaga, yung nararamdaman mo at yung tao.
Hindi yan ang katwiran.
Napaka ano naman.
Dapat pumili-pili ka muna ng medyo ano, yung mga matataas na ano, rangko, hindi yung ganun.
Tayo na hirap.
Tol, tagayan mo nga to. Baka mamaya.
Sino yun?
Tol, tayo ka muna, tol.
Bahala kayo dyan.
Ah!
Kayo na mag-interview dyan.
Kuya, ikaw, na, ikaw nakakatanda dito.
Oo, kuya.
Ikaw dapat mag-ano dyan.
Oo, bakit ba?
Kilatisin mo pa ng gusto, kuya.
Ah, matamaan ko lang yan.
hindi ako umiinom, pogi.
Wow.
Ay, hindi pwede dito yun.
Hindi ako umiinom.
Ano, ang trabaho mo? Ang trabaho mo?
Dapat makisama ka sa amin.
Janitor po.
Janitor?
Aba.
Janitor!
Uy, huwag naman kayong ganyan.
Janitor, tol!
Floor manager, floor manager. Hindi janitor.
Bakit mahal niyo ba ako? Kung mahal niyo ako, mahalin niyo rin naman sila.
Ining naman!
Grabe ka naman.
Ang dami-dami mga lalaki dyan mamaayos sa trabaho. May mga professional.
Eh, bakit?
May...
Eh, ano magagawa niyo? Eh, yan ang nararamdaman ng puso ko.
Yung nakaraan lang, construction naging boyfriend mo, ano nangyari?
Mm.
Oh!
Niloko ka.
Mm.
Bakit kayo pa nasaktan?
Mm.
Alam niyo ba?
Wala ka na, wala ka kasi kadala-dala eh.
Pinutukan ka lang, ginamit
Kuya, ano mo yan? Bihira ka babae ka.
Kasi ano, kuya, wag ka naman, tanggapin niyo na lang. Hindi yung mag masyado naman kayo.
Ano,
Siyempre, kung mahal niyo ako, iintindihin niyo na lang.
ano ibubuhay
Suportahan niyo.
Tignan mo, oh, tsura niya, no?
sa'yo niyan? Ano trabaho mo?
Janitor.
Janitor!
Janitor?
Magkano sahod ng janitor?
Mm.
Mabubuhay ka ba niyan?
Oo!
Naku, kung ako sa'yo, hahanap ako ng iba.
At may trabaho ako.
Oo, yung may pera, mayaman.
Sa dami ng hahanapin, janitor pa.
Ano ba kaya mong ibuhay dyan?
Mm.
Ano, pag uh, lilinis ng sahig?
Bakit, huwag niyo ano, bakit niyo inaano niyo, kinakawawa niyo yung boyfriend ko? Kaya ko nga sa inyo
Mahal ko kapatid niyo.
Sa amin, kapatid ka namin, kaya may karapatan kami, may malasakit kami sa'yo at magpaganda ang buhay mo.
pinakilala sa inyo eh. Eh, mahal niya ako eh. Eh, bakit kayo ba naiintindihan niyo yung nararamdaman ko? Sana tanggapin niyo na lang kung ano yun.
Yung ginagawa namin lahat para sa'yo, tapos ganyan ang ipapakilala mo.
Hindi yun eh. Para sa sarili niyo lang yun eh.
Para sa'yo rin yan, ginagawa
Sa akin?
Para sa'yo yun yan.
namin.
Mahal ko to eh. Bakit may nagmamahal pa ba tao sa akin? Kayo, kayo.
Anong klase janitor pa ipapalit
Pinags
Hindi niyo kasi
mo?
pinagsabihan ka lang ha.
nararamdaman eh.
Pinagsabihan ka lang.
Sasabihan ka.
Oh, pinagsabihan ka, huwag magagalit.
Ano ba inano mo?
Eh kasi makalait kayo sa boyfriend ko eh. Hindi niyo
Ano ba ano mo sa esta- ano ba
Pag inano ka lang,
maiintindihan naman na ano, mahal ko yung tao.
ano ba estado mo sa buhay? Ano ba estado mo sa buhay?
Mm.
May mga magulang ka pa?
Grabe naman kayo.
Wala na. Dito na lang ako.
Ano
Kita mo, kita mo.
Oh.
naiintindihan niyo yung nararamdaman ko?
pinagsasabihan ka
Mahal ko yung
Wala, baka may asawa ka
lang.
tao, di ibig sabihin kaya niya akong buhayin.
ha?
Wala. Mahal ko kapatid niyo.
Mahal, mahal.
Mahal, siguraduhin mo.
Mabubuhay ba kayo ng pagmamahal?
Bakit? May trabaho naman siya, kuya. Ba't may trabaho rin naman ako, ah?
Trabaho, janitor?
Ako may trabaho naman ako, ah. Mag magtutulungan kami dalawa. Ba't kayo ba ang makikisama? Ako yung makikisama.
Pinag-aral ka namin, pinag-graduate ka namin, tapos babagsak ka lang sa isang janitor.
Eh, eh, bakit ba, kuya? Hindi niyo ba naiintindihan? Mahal ko siya eh. Siya lang yung nagbigay na.
Hindi mo nga mabubuhay yung pagmamahal na yan.
Hey!
Ako na lang kasi intindi niyo.
Ako na, ano na ako, tol.
Tol, matigas ulo, matigas ulo, tol, matigas.
Sawang-sawa na ako sa'yo, mga ilang boyfriend na puro mga walang kakwenta-kwenta. Kung hindi janitor, construction.
Meron naman siyang kwento ah. Eh, bakit hindi niyo muna kasi
Kung hindi basurero.
Palabasin mo na yan.
pag-anuhan ng gusto?
Palabasin mo na yan.
Labasin mo na yan.
Tol, tol, ikaw na bahala, tol, ikaw na
Palabasin mo na yan.
Halika na.
bahala. Kuya, kuya,
Palabasin mo na yan.
Oo, pasensya ka na.
tol, kuya.
Palabasin mo na yan.
Huwag mo nang ano eh.
Tatamaan.
Huwag mo na eh.
Lumabas ka na, lumabas ka na.
Tatamaan sa akin yan.
Hindi na namin makikita na.
Palabasin mo yan.
Ayaw na namin makita pagmumukha yan, ha.
Grabe kayo.